Matindi ang usap-usapan ngayon online matapos mabalitang pinapaalis umano si Sarah Lahbati sa isang luxury bar sa BGC kung saan naroon din ang ex-girlfriend ng rumored boyfriend niyang si Marty Romualdez, ang millionaire heiress na si Rocio Zobel. Ayon sa report, in-escort palabas si Sarah ng security sa utos umano ng ama ni Rocio, si Inigo Zobel. Nai-report ding nag-iiyak daw si Sarah nang makabalik sa kanyang sasakyan dahil sa hiya at sama ng loob. At dito na pumasok si Annabelle Rama, na labis umanong naawa at nagalit sa nangyari. Ayon kay Tita Annabel, mas mahigit, hindi maganda ang ginawa sa kanya. Nakakahiya. Babae rin ako, ayoko rin mangyari yan kay Rufa o kahit kanino. Naawa ako kay Sarah, nanay siya ng mga apo kong sina Zion at Kai. Dagdag pa niya, invited naman daw si Sarah kaya hindi raw dapat ito pinalabas. May balak pa raw si Annabelle Rama na mag-post tungkol sa insidente upang manawagan ng respeto.